Hindi talaga namin alam kung paano nyo nagagawang magtapon ng mga kuting. Diyos ko, kawawa sila. Start nga muna tayo sa mga ganap kagabi. Bale, nag-road trip nga kami magkakapatid at dito nga kami pumunta sa Tagaytay. Kumain lang rin nga kami dito sa may Delantera. Tapos nung palabas na nga kami, napansin namin na may mga doggies nga dito. Sakto naman kasi yung tira nga namin na mga kinain namin ay pinabalot rin namin kasi nga sabi namin bibigay namin kay Mama Fiona. Pero mukhang mas kailangan nga ng mga doggies na to kasi tingnan nyo, nang mapansin nga nila na may dalang pagkain si Kuya Jomar nyo, ayan talagang lumapit nga agad sila para manghingi. Kaya naman ayan, pinagbibigyan na rin nga sila ni Kuya Jomar. Syempre pinaghiwalay niya rin nga yung bigay para nga naman hindi mag-away etong dalawa. Inubos na rin nga niya, bale binigay na niya lahat nga ng mga tira dito sa dalawang to para naman kahit papano ay mabusog rin sila. Pero syempre maunti pa rin yan, pero at least naramnan yun siya nila. Hindi rin naman sila mukhang mapayat at all. Yung isa nga talagang mukhang malusog rin, nakakatuwa. Pero syempre hindi rin naman nila tatanggihan itong food na to since masarap din talaga to at pwede rin naman sa kanila itong binigay naming pagkain. Nung pauwi naman na kami, eto na nga yung naganap at nagulat talaga kami.
Yung isa tumakbo. Pakita mo. Kawawa siya, guys. Ayun, kain mo na.
Nung mapadaan nga kami dito, bale ayan, nakita nga nina kuya na bigla nga daw may pusa at saktong-sakto yun sa gulong nila. Buti na lang nakapagpreno siya agad. Bale tatlong sasakyan kasi kami nito, dalawa nakamotor, tapos sina kuya lang yung nakasasakyan at sila pa nga yung nauna. Isa pa nga lang yung nahuli ni kuya, tapos yung isa nakatago, tapos tatakbo nga kami nung makita ko na meron pa sa malayo. Pero nung makalapit nga ako, napatigil ako at napaikot nga bigla nung mapansin ko na patay na pala siya. Sobrang nalungkot kami kasi hindi na nga namin siya naabutan na talaga nasagasaan na nga po siya. Kaya noon bumalik na ulit kami kasi nga syempre gusto namin makuha yung isa pang kuting. Paano ba naman kasi nung dadakmain na nga siya ni kuya, nakatakbo pa nga siya. Tapos tumago talaga siya dun sa medyo pataas, tapos sobrang sukal pa nga at sobrang kakapal ng mga damo. Pero syempre hindi rin naman kami nagpatinag dyan sa mga damo na yun, talagang hinanap rin namin siya since naririnig naman namin yung iyak-iyak niya. Nanghihingi naman siya ng tulong, yun nga lang takot lang talaga siya sa mga tao. Syempre, ikaw ba namang itapon ng mga tao, hindi ka ba naman matatakot? For the suot nga si Kuya Sermer nyo nung time na to dyan sa damuhan. Tapos naghubad pa nga si Kuya Edmar para nga sana gamitin ni Kuya Sermer yung damit niya para nga madakma itong isang pusa since parang medyo nangangagat nga siya. Pero hindi na rin naman nagamit yung damit kasi nakuha na rin naman siya ni Kuya Sermer nyo nang hindi siya nangangagat. Dahil sobrang lapit na rin naman ito sa amin, parang 1 minute away nga lang. Dito na lang muna namin sila inilagay sa likod ng sasakyan. Delikado nga kasi kung sa loob sila ilalagay, baka magsipit-sipit pa sila doon mapunta sa ilalim ng preno or kung ano-ano pang mapuntahan nila na delikado para sa kanila. Nung makarating naman sa bahay yan, kinuha na rin nga agad sila tapos dinala na rin nga agad dito sa loob at nakaabang nga dito syempre itong mga puppies ni Mama Fiona. Dito naman na sila muna inilagay sa cage na ito at sabi ko nga saktong-sakto. Paano ba naman kasi kakadala nga lang ng cage na to dito kasi nga syempre pinalitan ko yung cage ni Perseus tapos itong pinagpalitan niya, sabi ko dito na nga lang since marami nga rin nare-rescue dito. Sabi ko nga tamang-tama kasi kaya pala pinadala ko siya dito kasi ayan, meron naman pala tayong marirescue na kailangan rin nga ng cage. Bali dito nga muna sila magsistay for the night kasi halos madaling araw na rin nga nung makita namin sila. Iniwanan na nga Lang muna sila ng pagkain at tubig para nga kung mauhaw man sila or magutom sa magdamag ay meron naman sila makain at mainom. Nung kinabukasan, ito na nga si Kuya Edmar nyo, siya nga po pala yung nag-iintindi dito sa mga pusa nating rescue. Bale, ginagawa niya syempre, binibigyan niya ng pagkain, ng tubig, tapos nililinis rin nga niya yung mga litter sand ng mga pusa na yan. Tignan niyo, kinukulit pa nga niya itong si Jax, nilalapit pa nga niya dyan sa kuting at in fairness, mabait rin naman daw itong si Jax sa mga kuting. Nagkulitan pa nga sila magkuya kasi alam nyo ba itong si Jax ay talagang mukhang comfortable na rin nga kahit papano at hindi na masyado matatakutin. Na kahit nga dito kay kuya, palagi nga siya nakikipagkulitan. Anyways, naisip rin naman ni mother na ito nga ipalagay nga itong mga pusang to na bago natin kuha dito sa isa pa natin mga rescue na pusa. Bale, itong dalawang to na rescue rin nga natin at magkapatid sila. Tapos dito nga naisip ni mother na ilagay pa itong magkapatid na bagong rescue natin. Parehas nga pala sila na kulay ginger. Medyo kalmado na rin nga pala sila sa cage unlike kagabi na talaga nagwawala sila at gusto nila makalabas. Nung una nga silang ilagay dito, ayan, parang medyo natatakot pa nga sila. Syempre, dahil nga hindi pa talaga sila familiar. Pero hindi nga lang silang dalawa yung naibahan, pati na rin nga itong dalawang to na matagal nang dito nakalagay ay ayan, parang naninibago rin na may kasama na nga sila mga color orange. Anyways, alam nyo rin naman ay pinapa-adopt nga natin sila. So kung gusto nyo nga po ng pusa, ito available nga po itong dalawang magkapatid. Itong may spot po na kulay itim, tapos yung isa. Itong dalawang ginger nga po, papalakihin muna natin ng konti bago natin ipa-adopt totally. So kung gusto nyo nga mag-adopt ng mga pusa, mag-comment na lang po kayo or mag-PM sa amin. Mas maganda kung comment para mas makita po namin yan. At syempre, kapag napili po namin kayo para mag-adopt sa mga to, ay idadalhin po namin mismo sa inyo itong mga pusa na to. Anyways, ayan, nung una nga pala medyo nagkakahiyaan pa sila pero hindi na nga lang na-videohan. Pero ngayon ay talagang bati-bati na nga po sila. In fairness naman, mukhang nag-e-enjoy rin naman sila na magkakasama sila kaysa nga yung magkakahiwalay kasi sabi nga nila, the more the merrier.